Mount Lawad, nagsusukat kami ng lupa kasama si Marina. Ayan, init na init oh. Ang hirap pala magsukat ng lupa kapag wala pang unang nagpasukat, pag kayo pa lang. Kasi walang makitang muhon sila engineer, yung ating geodetic engineer. May dala silang walong muhon, no? Kasi yung lote ko dalawa. Kaya nandun sila. Kanina nandyan sila, natatanaw ko pa eh. Inikot na nila yung buong Mount Lawad, naghahanap sila ng muhon. Ang sabi nila, kahit daw labing limang piraso ng muhon, ang makita nila, okay na daw yun. Para makita na yung accuracy nung susukatin nilang lote ko. Yan problema nga, <laughs> sabi ko. Paano nga kung ako yung unang nagpapasukat? Oh. Eto sila tatay. Sabi ko, hanggang di pa nakikita yung lote kung saan banda, eh, magtaga muna ng gagawing poste para dun sa bakod. Ayan. Maganda na yung daan dito eh. Ayan oh. Ganda-ganda na ng daan oh. Ang lawak-lawak. Iniwan namin yung sasakyan namin sa taas. Doon sa tuktok. Kasi, nakakatakot nga namang i-drive yan. Pero okay naman, rough roads lang. Pero syempre medyo nakakatakot da- i-drive pababa. Ang init.